Sa kauna-unahang pagkakataon, pinapasok ang media sa loob ng geothermal plant sa Kananga, Leyte na pagmamay-ari ng Energy Development Corporation. Pero katakot-takot na checkpoint ang dinaanan namin.
Benji Dorango.
ID, sir?
So, ito na yung pang-lima na security check na dinaanan natin, no? Limang beses na rin na kinuha yung mga pangalan namin.
Pakay namin na makita ang patuloy na retrieval operation sa mga natabo ng construction worker sa Sitio Upper Mahiyaw na nasa loob lamang ng geothermal plant. Anim ang namatay, walo pa ang nawawala. Pero hindi sa amin ipinakita ang landslide area.
As a matter of fact, yung area restricted. Kung papasok ka, humihingi pa ng security clearance.
Sa datos ng Mines and Geosciences Bureau Region 8, nagkaroon din ng pagguho sa Sitio Upper Mahiyaw noong 2009. Walang nasaktan noon. Paniwala ng EDC, ang 2 linggong pag-ulan at 2.8 magnitude na lindol noong Huwebes ng gabi ang posibleng dahilan ng bagong pagguho. Tinitignan din anggulo ng MGB ang mga aktibidad ng EDC sa gilid ng bundok, gaya ng isinasagawang pipe sheltering at benching na posibleng nagpabigat sa lupa.
If the area na maopenan mo na yan, mabuksan mo na yan, eh, meron na yung movement. Pero we can never predict kung kailan mag-landslide, kailan mag-earthquake.
Taong 2006 pa nang ilabas ang detalyadong geohazard map ng MGB sa buong Southern Leyte. Nakukulayan ng pula ang mapa ng mga lugar na may napakataas na posibilidad ng landslide at nakatayo sa gitna nito ang geothermal plant ng EDC.
Ito pa lang sa ano natin, meron ng legend na nakalagay kung na-categorize na kung alin yung high susceptible, alin yung medium, alin yung low. Hindi lang sa landslide prone area, pati yung flood prone areas.
Sinuspindi na ng Department of Energy ang operasyon ng planta pero hindi raw kumbinsido ang DOE na may kapabayaang nangyari.
The reason why the slope protection was being done there was to protect the pipeline. Naunahan sila.
Nais naman daw malaman ng DOLE kung bakit pinapasok pa ang 45 trabahador kahit may nakaambang panganib. Mula dito sa Kananga, Leyte, Benji Durango, News 5.